Alam mo yung feeling na kahit anong ganda ng OOTD mo or kahit naka-makeup ka pa, pero parang may kulang. Yung tipong mayroong dark spot, melasma, or uneven skin tone na kahit anong concealer ay hindi kayang takpan. Kaya naman today ay sobrang excited ako na i-share sa inyo yung bago kong na-discover na skincare, ang Sadoer Niacinamide Serum. Kung gusto mo ng glowing at mala-Korean glass skin vibes, stay with me kasi i-explain ko sa inyo kung papaano ito nakatulong sa akin. Kung papaano gamitin at syempre yung honest thoughts ko after kong gamitin yung product na to. Quick kwento lang guys. Alam nyo dati, sobrang struggle ako sa uneven skin tone ko and freckle. Lalo na dito sa abroad na sobrang init at sobrang alikabok. Tapos, lagi ka pang exposed sa araw. Kahit naka-sunscreen ka na at sobrang taas na ng SPF, minsan talaga hindi mo pa rin maiwasang magka-dark spot. Nakaka-down siya ng confidence madalas. Kaya naman, naghanap ako ng product na hindi lang whitening sa label, pero may science-backed ingredients. And boom! Napadpad ako dito sa product na Sadoer Niacinamide Serum. So let's talk about the star for today, ang Sadoer Niacinamide Serum. So these are the key ingredients ng Sadoer. First of all, syempre, niacinamide, which is known for the skin brightening and reducing dark spots. And meron din siyang controlling oil. Meron din siyang whitening actives na tinatarget yung uneven skin tone. And also, nakaka-moisturize din siya ng skin para hindi dry at tight yung skin after application. So ano nga bang nagagawa ng Sadoer Serum? Una, nakaka-reduce siya ng freckles and melasma. Pangalawa, ay pinapantay niya ang skin tone. Pangatlo, ay nakaka-brighten siya ng mga dull skin. And of course, gaya nga ng sinabi ko, nakaka-moisturize siya at the same time ay gentle siya sa skin. Kaya good siya even sa mga sensitive ang skin. And ang pinaka-favorite ko, hindi siya malagkit, hindi siya greasy, para siyang water-based na napakabilis ma-absorb ng balat. So ganito gamitin yung Sadoer Niacinamide Serum. So una, kailangan mong i-cleanse muna yung mukha mo. So pwede kang gumamit ng mga gentle cleanser or ibang klaseng sabon. And then after that, gumamit ka ng toner para ma-prepare yung skin. Then after that, pwede mo nang i-apply yung serum. 2 to 3 drops lang ay sapat na sapat na yan sa buong mukha. After that, i-spread mo yung Sadoer Niacinamide Serum sa mukha mo and then gently pat mo yung face mo para mas ma-absorb siya ng skin. So ngayon, ay bibigyan ko kayo ng tips. Gamitin mo siya sa morning and also sa gabi para sa best result. Pero syempre sa umaga, pag ginamit mo yung serum, wag na wag mong kakalimutang gumamit ng sunscreen. Kasi kahit may whitening effect yung serum, dapat ay protected ka pa rin. So ito nga pala guys yung honest experience ko. After ilang weeks ng paggamit ko ng serum na to, napansin ko na naglighten yung mga dark spot at yung mga pekas ko. And then mas naging even yung skin tone ko at hindi siya patchy.
Mas naging glowing yung balat ko. At hindi fake whitening. And sobrang hydrated ng skin ko. Hindi siya yung tipong dry and flaky. Honestly, hindi siya instant miracle. Siyempre naman, walang ganun, di ba? Pero ang consistent use ay sobrang worth it. So, kung gusto nyo ma-achieve yung bright, glowing, and even toned skin, I highly recommend na itry nyo ang Sadoer Niacinamide Serum. Affordable, effective, at hindi heavy sa skin. Remember, skincare is not always about instant whitening. It's about taking care of your skin every day. Para confident ka with filter or no filter. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe for more skincare tips and honest reviews. And comment down below kung ano yung mga gusto nyong products na i-review natin. Stay glowing, stay confident, and always remember, beauty starts with healthy skin. See you on the next vlog. To God be the glory.